Isang exclusive silip ang gagawin natin dito sa isa sa mga local makers ng cellphone sa Pilipinas.
We start from a design of the phone. Initially, we have industrial designers overseas helping us designing the I D of the phone. So after we decide on which I D we want or which design that we want, we start to make a prototype of each phone.
Yung, ito yung mga yan?
Unang sinilip ni Doorah ang mga nagdidisenyo na cellphone units. Dito sa drawing board, kontrolado nila kung ano ang magiging look o itsura ng produkto.
Galing ha. Kuya, halimbawa ako yung inyong client.
Mm-hmm.
I want a um, joyful color.
Joyful color. Sige. Pa, we
I want a gray one. Joyful.
Yeah, siguro let's try with fuchsia para maganda, no?
Sige nga, kuya.
So, pwede namin i-change yung color niya from um, yung para kanina dull na brown, which is more executive looking, to something like pink.
Yes. Mm-mm.
Usually sa mga girls, mga printed, printed animal print.
Mga print-print, ganon. Yes.
So we could do that and incorporate that on our phone. That this is a zebra pattern.
Animal print.
Uh, parang animal print. So, yeah.
Ay, ang cute!
Sa kanilang technical area, masusing binubutinting ang mga cellphone.
Pag gagawa ka ng phone, siyempre, may mga dapat kang sinusuot. Porque um, la dura, la suota, la um, um, damita, la porque la oloa, la porque hindi uluga, la um, debria, la porque um, suota, uh, la porque doktora, mm-hmm. La porque labgauna, para hindi lamiga, um, arthritis sa bakla. Ah. Baka maniwala silang ano to, Spanish. Ayan. Mm? Dura. Summa cum laude. <laughs> Gloves?
Aba, nagsusuot na ng gloves itong si Doorah.
Charan! Okay na, so ano pa inaantay natin? Ready na kayo ang gumawa ng sarili niyong cellphone? O, tara na, join na rin, biray niyo na ako. Join! So, ano yung nasa loob niyan, kuya?
Bale, nasa loob ng phone, ah, board, speaker.
Saglit lang may nag-text. Wala na akong load, mamaya na nga lang. Ano nasa loob?
Bale, nasa loob ng phone, ah, board, speaker, ah, headset jack.
Para malaman, kalasin na natin yung cellphone unit. Ang kaloob-looban ng cellphone ang tinatawag na Printed Circuit Board o P C B. Mas kilala natin bilang motherboard. Kumbaga sa tao, ito ang utak ng telepono.
Gamit ang aking mahiwagang magnifying glance, <laughs> glance, glass, makikita natin na mas malapitan ang mga parts or internal organs ng cellphone na ito.
Ang oblong shape na ito na nakadikit sa P C B ang speaker. Dahil dyan, kaya naririnig natin ang ating kausap sa telepono.
Nakikita niyo ba to? Ikaw to eh. Camera to. Ayan o, ang liit-liit. Ginagamit palang camera to oh.
Akalain nyo ang napakaliit na kamerang ito, three point two megapixel na ang kayang kunan ng litrato. Magandang picture quality na rin yun, ha?
How about that one? Yung parang magnet, yung bilog.
Magnet ito. Ayan yung vibromotor.
For
Para pag sinilent mo yung phone, yan yung magbabibrate.
yung vibrate, vibrate.
Yeah. Oo.
Yung gold, gold na yan.
Ito, yung para sa touch panel yan.
That one.
Connection ng touchscreen niya.
Para sa touchscreen unit, ito naman ang magpapagana para maramdaman ng telepono ang bawat touch mo tuwing ika'y nagtitext.
Then this will be for Wi-Fi.
Ito naman ang connection sa internet.
How about this one?
Para sa memory card, for your files, video, pictures, storage, dual SIM na.
For the, for the files. Ayan.
Dual SIM o pwedeng lagyan ng dalawang SIM card ang teleponong ito, kaya may two SIM card slots. Makakanood ka rin ng AHA dito dahil may mobile T V pa. At ito ang antenang magpapagana niyan.